Ang matatag na baklad ng mga Sessionistas, isang kwento ng pag-ibig, pagkakaibigan, at paglago. Noong January 18, 2025, ni Jerry Olea, Gorgy Rula, at Noel Ferrer, ang artikulong, Aiza Seguerra, Sitti Juris, Sessionista, ay tumatalakay sa kamanghamanghang dinamika ng mga Sessionistas, isang pangkat ng mga mang-aawit na nakakaakit sa mga tagapakinig sa pamamagitan ng kanilang taos-pusong mga pagtatanghal sa ABS-CBN Variety Show, ASAP. Ang artikulo ay naglalarawan ng isang nakakaantig na larawan ng kanilang matatag na pagkakaibigan, na binibigyang diin kung paano ang kanilang pag-unawa sa pag-ibig ay umunlad sa iba't ibang kabanata ng buhay, mula sa unang kislap ng romantikong pag-ibig hanggang sa malalim na pagmamahal sa pamilya, pag-ibig sa sarili, at ang hindi matitinag na pagnanasa sa kanilang sining. Ang artikulo ay nakasentro sa natatangi at matatag na baklad na ibinabahagi ng mga Sessionistas, isang baklad na lumalampas sa karaniwang mga pagkakaibigan sa showbiz at nakaligtas sa mga unos ng panahon. Naglalarawan ito ng isang nakakaaliw na larawan ng isang pangkat na nakasaksi sa mga personal na paglalakbay ng bawat isa, nagbibigay ng suporta at natututo mula sa isa't isa sa pamamagitan ng mga kagalakan at kalungkutan ng buhay. Binibigyang diin ng artikulo kung paano hinubog ng kanilang mga kolektibong karanasan ang kanilang individual at ibinahaging pag-unawa sa pag-ibig, na nagbibigay daan sa kanila na mag-navigate sa mga komplikado ng romantikong relasyon, ang walang kondisyong pagmamahal sa pamilya, ang kahalagahan ng pag-ibig sa sarili, at ang malalim na koneksyon na nabuo sa pamamagitan ng musika. Ang pangunahing salaysay ng artikulo ay pinagtagpi-tagpi sa pamamagitan ng mga personal na anekdota na ibinahagi ng tatlong pangunahing miyembro ng mga Sessionistas, si Aiza Seguerra, Sitti Navarro, at Juris Fernandez. Ang mga anekdota na ito ay nagbibigay ng mga pribadong sulyap sa kanilang mga individual na karanasan sa pag-ibig, sakit ng puso, paghahanap ng kanilang mga kapareha, at pagiging magulang. Si Aiza Seguerra ay taos-pusong nagbabahagi ng isang alaala tungkol sa kanilang emosyonal na suporta para kay Sitti noong kasal ni Juris Fernandez, na binibigyang diin ang malalim na empatiya at ibinahaging mga karanasan na nagbubuklod sa kanila. Si Sitti Navarro ay nagnilay-nilay sa nagbabagong kapangyarihan ng pag-ibig, kung paano nito dinalhan ng kulay at kahulugan ang kanyang buhay, at kung paano ang kanyang paglalakbay mula sa sakit ng puso hanggang sa paghahanap ng kanyang kapareha sa buhay, si Joey Ramirez, ay lubos na humubog sa kanyang pananaw. Sa kabilang banda, si Juris Fernandez ay nagsasalita tungkol sa pagiging saksi sa pag-ibig at paglaki ng kanyang mga kapwa sessionistas, na binibigyang diin kung paano ang kanilang ibinahaging mga karanasan bilang mga magulang ay nagsimula ng mga bagong pag-uusap at pinalakas ang kanilang mga baklad. Binabanggit din ng artikulo ang nalalapit na Love, Sessionistas Concert na nakatakdang gaganapin sa February 8 at April 4, 2025, sa The Theater at Solaire sa Parañaque City.
Ang nalalapit na konsyerto na ito, na tiyak na puno ng kanilang natatanging timpla ng pag-ibig, pagkakaibigan, at musikal na talento, ay nangangako na mag-aalok sa mga tagapakinig ng isang malapit at nakakaakit na sulyap sa puso ng mga Sessionistas. Karagdagang nagpapayaman sa salaysay ang mga larawang nagpapakita ng kasal nina Sitti Navarro at Joey Ramirez at ang kasal nina Juris Fernandez at Gavin Lim, na nagbibigay ng visual na konteksto at nagdaragdag ng lalim sa nakakaantig na mga kwentong ibinahagi sa artikulo. Ang artikulong, Aiza Seguerra, Sitti Juris, Sessionista, ay isang magandang patuto sa hindi nauubos na kapangyarihan ng pagkakaibigan, ang maraming aspeto ng pag-ibig, at ang nagbabagong paglalakbay ng personal na paglago. Ang kwento ng mga Sessionistas ay nagsisilbing isang nakasisiglang paalala na ang pag-ibig, sa lahat ng anyo nito, ay maaaring umusbong at manatili sa paglipas ng panahon, na pinapatakbo ng hindi matitinag na suporta ng mga kaibigan at ang patuloy na pag-unawa sa mga komplikado ng buhay.